Nagbabalik ng News at one at sa mga kaganapan naman sa iba't ibang bansa, nandito si Joy Salamatin.
Sa Iran, siksikan ang lahat ng mga ospital sa Iran. Ito ay matapos na umabot na sa limang libo ang mga sugatan dahil sa lindol na yumanig dito kahapon. Humigit kumulang naman sa tatlong daang katao ang kumpirmadong namatay. Sa ngayon ay libo-libong mga residente ang gumagawa na lamang ng mga kubol sa lantad at patag na lugar. Ang mga liblib na lugar ng Iran gaya ng mga bayan na Ahar, Varzagan at Haris ang pinakamatinding napinsala sa lindol. Sa Syria, nangangailangan na ng proteksyon ngayon ng mga rebelde na nagnanais magpatalsik kay Syrian President Bashar al-Assad. Iginiit ng mga ito sa United Nations na magpatupad ng no-fly zones malapit sa borders ng Turkey at Jordan. Nahihirapan lumantad ngayon maging ang sibilyan sa Syria. Bunsod ito ng mga snipers na ikinalat ng puwersa ng pinatalsik na presidente. Sa China, mistulang naging karagatan ang mga syudad ng China. Ito ay matapos na maglandfall na ang Typhoon Haikui. May labing pitong tao na ang naitalang namatay dahil sa malalim na pagbaha na nagpalubog sa maraming bayan sa China. Mga kahoy at iba pang floating devices ang ginagamit naman ng mga Chinese para makapunta sa kanilang patutunguhan. Para sa Telebisyon ng Bayan, Joyce Salamatin.